Guys, good morning. Ayan si B1 pagkatapos kumain. Ayan, uhaw na uhaw. Dali ka, inom pa. Hoy, uminom ka pa. Ayan o, tubig. Marumi naman kasi pinag-inuman niya. Ayan. Araw ng linggo ngayon. Ang ganda ng ano, panahon. Mamaya to. Yari. Asan ang tuta? Painumin mo yun. Dali na, inom na. Uy. Inom na. Sandali lang, Lex. Kaya mag-upload pa ako dito sa YouTube. Dali na. Sige, pala, pumayat na si B1, Carlos. Wala, nagtampo sa akin, oh. Dali, alo, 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 alo. Alo, nagtampo. Nagtampo. Dito, maganda na ang tirahan mo. Di kagaya doon, nabasa ka sa ulan. Dito, oh, hatiran ka ng pagkain. Diba? Hmm? Sis, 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 sis. <laughs> Diba? Bati naman tayo eh. O, dito, hindi ka maliligo. Doon, araw-araw ligo. Diba? Asan yung kasama mo, tuta? <laughs> Asan tuta? Yeah. Halika dito. Ang cute-cute naman to si B1. Masunurin pa naman ito. Mabait ito. Mabait, mabait ito. Dito na ikaw. Lagi ka namin hatiran ng pagkain. Di ba? Oh, tumaba na to si B1, oh. Wala. Tumaba na si B1, oh. Saan ka pa, B1? Ang sarap na ng buhay mo dito. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Hmm? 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 Sarap, sarap ng buhay mo dito. Hindi ka na nga kinuto, oh. Tingnan ko nga kung may kuto ka. Halika dito. Halika dito.
Tuta, eh.
Ha?
Tuta.
Andun sa loob.
Paano mo dito? Painumin mo, Carlos. Ng tubig. Da, ang ganda ng ano, doon ka pa nagpupo. Ay, grabe ka. Sa tiles ka pa nagpupo. Grabe ka talaga, B1. Dapat pag nagpupo ka dito sa labas, kay gano'n na lang yan pag ano. Oh. Carlos, may pupo si B1 dyan, Carlos.
Ano yung susi? Sabi, mga
Tingnan mo, hindi siya, wala nang kuto.
Andun lang sa baba.
Wala nang kuto si B1. <laughs> Wala nang kuto. Oh, gutom yan. Gagalit ka pa, oh. Wala, ang laki ng ipinayat nito, Carlos. Patay na. Oh, oh, oh. Tingnan mo, oh. Galit na galit siya dito kumain. Ito, mag-ano tayong tubig, inumin mo. Na.
Oh. Eh, mamam. Inom na. Inom. Ayaw. Oh, nandun na naman sa ilalim. Biwan, ubusin na!
Oh, kulang teknik eh.
Hoy! Ubusin mo na to. Ayan o!
Wala lang sa
Dali na! Ubusin mo na, kay sayang yan.
Ano sa mga ganun sistema na wala sa teknik.
Dalian mo.
Kailangan di na, sa akin sa may dalawang tao lang, hindi pili tatlo.
Ikaw na.
Pakitaan kita ng teknik kung paano sistema.
Teknik.
Isa may ginagawa namin, mga building pa eh.
Istoryahe na naman.
Ah.
Bida-bida.
Dalawang tao lang yun.
Ito ilulusot niya.
Ha?
Ito.
Taasan ko muna yung ano. Yung, oo, yung isang ate.
Isa. Doon.
Yung kakaso natin.
Ubusin mo na yan kay mayroon ka pang pagkain mamaya, Jollibee.
Di pumasok si Mokmok.
Ha?
Pero Jim sana mag-test eh. Dahil kami na lang Mokmok mag...
Tinanggal na ng tubig.
Oo, tinanggal lang ko. Binutasan. Meron pa kaya.
Banatan mo na.
Meron pa.
Ala, Carlos, oh, natanggal yung ano, oh. Ayan yung isa, oh, sa baba.
Pataas ang ano nito, Roy?
Pataas nga daw.
Ha?
Pataas sabi sa Nanay Alexander.
Parang balik nila, dapat pababa.
Kaya nga. Masisira talaga yan. Kung magkamali yung uupa, sira yan.
Oo, tulo pa.
Banatan mo, ubusin mo na. Busog na si Biwan, busog, busog na. Alam mo ba doon si Summer? Namroblema sa'yo kay wala na siyang kaaway. Kay nandito ka na. Diyan ka na, busog ka na. <clears throat> Hala, nagkaluya ang tuta, oh.
Sumahod eh, kaya
Hala, nagkaluya, hala. Hala.